Tapos guys, pag nagsuklay kayo, unahin yung suklayin yung baba, wag yung taas. Ayan. Ayan mga mima, oh, ang ganda sa buhok. Ayan, buy one take one yan mga madam. For the ligo ang person. Ayan. Ayan guys, oh, ang ganda po ng ano niya sa buhok. Ng lapat. Pwede siyang araw-araw gamitin mga mi ha. Tapos yung shampoo guys, every other day. Opo. Hair mask, kung kayo ay rebanded, ayan, maganda yan guys. Kung mga dry naman yung buhok nyo guys, yung nag-bleach kayo, yan, ibabad nyo ng 10 minutes. Hair repair. Kung rebanded kayo guys, yan pang maintenance. Maganda to guys. Hindi na kayo magpapareband. Basta alagaan nyo lang guys ang buhok nyo. Huwag nyo kuyudin. Ayan, mag-check out na tayo mga mima. Ang ganda nito guys. Mag-follow na kayo guys ha. Bye.